Nakatakda ng ilibing sa Miyerkules ng umaga ang labi ng mag-iinang pinaslang sa San Jose del Monte, Bulacan noong nakaraang Martes. Nagdesisyon ang padre de pamilya ng mga nasawi na si Dexter Carlos na sa Citrus Public Cemetery sa Sapang Palay, San Jose del Monte, Bulacan na lamang ilibing ang mga ito at huwag nang iuwi sa Cagayan Valley. Wala na ring hinihintay na kaanak si Dexter dahil nakauwi na sa Bulacan ang kanyang pamilya galing sa Cagayan Valley at ang pamilya ng kanyang asawa galing naman ng Davao.
Mabait at mapagmahal na kapatid. Masiyahin, maalalahanin. Yung mama ko, mabait to, super bait din. Mapag-alaga sa mga anak.
Sana ang ginawa ni Miling doon sa mga anak ko, sa apo ko, maranasan din. Gusto ko, gaya din yung ginawa nila sa kanya, yun din ang gagawin sa kanya, kung maaari.
Samantala, nagnegatibo naman sa drug testing ang pangunahing suspect sa Bulacan Massacre na si Carmelito Miling Ibanez. Ngunit ayon kay San Jose del Monte Chief of Police Superintendent Spitz Macariola, posibleng naalis na sa sistema ng suspect ang drug substance dahil mahigit 40 oras na ang lumipas bago pa nasuri ang suspect. Sa ngayon ay hinihintay na lamang ng mga San Jose del Monte Police ang resulta ng isinagawang DNA test sa katawan ng mga biktima upang maimatch sa DNA ng suspect. Mula sa Bulacan, ako si Nestor Torres, humahataw sa balita.